Hello guys! Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng ulam para sa tanghalian. Ayan guys, magluluto po tayo ngayon ng sinabawang seafoods. Meron tayo ditong hipon, merong pusit, at meron po tayong alimasag. Yan. Dito naman po, meron tayong malunggay, talbos ng kamote, meron tayong tanglad, siling green, kamatis, okra. Yan. Ayan guys, at maghihiwa po muna tayo nitong ating mga sangkap na isasama natin guys sa pagpapakulo sa ating tubig. Ayan, maghiwa tayo ng kamatis, sibuyas, luya, at yung ating siling green. Pati na rin guys yung tanglad. Ayan, maghihiwa po muna tayo. Ayan. Isasama po natin to guys sa pagpapakulo ng tubig. Ayan. Ako, mahilig akong mag-ano guys, magtawag niyan. Mahilig akong mag-imbento ng luto. Basta ang sa akin ay importante maluto, tapos masarap, at lalo na makakain ng mga bata. Ayan, kasi may sabaw siya. Dadagdag tayo ng luya.
Yun guys, at bali ito na po yung ating mga nakahiwang rekados para sa ating sinabawan. Yan, may bawang, may sibuyas, may luya, may kamatis, siling green, may tanglad. Ayan, at yung ating asin. So dito guys, meron na tayong nakalagay na tubig. Bali po, maglalagay tayo ng asin. Ilalagay na rin natin yung tanglad. Ihuli natin guys yung siling green kasi baka umanghang. At ito pong ating mga kamatis, sibuyas at luya. Ayan, pagsama-samahin natin yan dyan guys sa pagpapakulo. Yan. Yan, tatakpan na natin guys. Ayan. Pakukuluin po muna natin guys yung ating tubig at yung mga rekados na nakalagay. Yan guys, at habang nagpainit tayo ng tubig, habang nagpapakulo tayo ng tubig, i-ready lang natin tong ating mga seafoods. Itong hipon ay, itong alimasag ay malinis na po ito. Huhugasan ko lang ulit dahil nakalagay po ito sa ref. Naka-freezer po ito. Alimasag. Malalaki yung hipon. Malalaki yung hipon guys. Ayan. Ang palad.
Ayan guys, at kuluan na. Kumukulo na yung ating tubig. Yan, at ilalagay na natin guys yung ating mga seafoods. Oh, pakasarap na ito. Ayan. Lagay na rin natin guys yung hipon at pusit. Oh, punong-puno yung ating, wow, sarap. Ayan guys, napuno yung ating lutuan. Maliit lang yung lutuan natin, punong-puno ng sabaw. Ayan, at yan po guys ay hayaan lang po muna natin kumulo. Ayan guys, at nilipat ko ng ibang lutuan. Maliit po yung aking pinaglutuan kanina. Ayan, kuluan na. Sarap. Ayan, bali ay maglagay po ako ulit guys ng asin. Titimplahan na po natin. Ayan. Maglagay na rin tayo ng vetsin.
Ayan, haluin lang natin. Napakabango ng ano. Napakabango ng amoy. Titikman lang natin guys. Ayan po, at titikman natin. Sarap. Ayan, saktong-sakto lang yung timpla guys. Bali ngayon ay ilalagay na natin yung mga gulay. Ayan, ilagay ko na yung okra at talbos ng kamote. Ayan, madami tayong gulay. Ayan. Oh, ang daming gulay. At ang panghuli guys ay malunggay. Mas maraming gulay, mas masarap. Ayan. At ilagay na rin natin guys yung siling green. Ayan po ay nilalagay natin sa panghuli bago natin patayin yung ating apoy para hindi po umanghang yung sabaw. Dahil may mga bata. Ayan guys, pakuluin lang natin yan. Tapos, pwede na nating i-off yung apoy. Ayan. Ganyan lang po muna yan. Ayan guys, at luto na yung ating sinabawang seafoods. Yan. Sarap. Ang sarap guys. Yan guys, at naglalaga rin po ako ng mais. Ayan po ay luto na. Yan. Masarap siya guys kasi ano siya, matamis. Sweet corn. Yan, at merienda po ito ng mga bata. Alam, gustong gusto po ito ni Adrian. Tsaka yung dalawang mag-ate. Ayan, gustong gusto nila tong nilagang mais. Ayan, at bali, kukuha po tayo guys. Kukuha ako. Ayan.
Tikman po muna natin. Ayan, at titikman natin to guys. Yung mga bata ay nasa school pa. Si Bunso ay nandito na dahil pang umaga po yung pasok niya sa school.
Nice one.
Titikman na ni Bunso. Sarap na?
Natin.
Matamis?
Yung buko is we use as our soup for the chicken binakbakan.
Ha? Matamis? Sige pa. Yan, at isa pa.
Ginger. Then
Pangalawang kagat.
pagka binalatan mo siya,
Masarap. Matamis. Yan, talagang tamang-tama talaga to panlaga. Pagka ganito. Panlaga po talaga ang bagay po sa mga ganitong mais. Matamis. Nagustuhan ni Bunso. Sarap. <laughs> Ayan, natitikman din po natin.
that's it. Again,
Sarap siya.
then, siyempre na natin for sinigang for flavor.
Matamis.
We use pimiento. I'm using this kasi gusto ko, of course, may flavor siya, but aesthetic na nasa binakol. If you just use binakol lang, so even say, okay, I am using potatoes.
Sarap guys.
Kasi kasama yung meat na coconut natin.
Perfect pang merienda.
Makikita ko na makita na medyo creamy, mushy ang konti yung soup natin. But because of the young coconut, tapos yung starch potato. So, creamy.
Sarap siya.
Alright. So, prepare for this here. Filipino potatoes, hindi naman pwede.